Dala-dala na po na yung mga merienda po nila dun sa kabila.
Maghahati tayo ng merienda.
Kana Julina, saka kana Jeric.
May gatas pa pala, anak. Merienda time.
Kain na po tayo. Yan po, at ako po ay magpapalapad-lapad na po na itong kon, ah, glutinous rice flour. Malagkit. Kami po ay magpapalitaw po nila inay.
Bitano. Bitano.
Glutinous. Mamaya ulit. Atin na po lalagyan ng tubig. Yan na po ah. Akin pong hahaluin muna.
No.
Madali lang naman pong mag pagluluto po ng kuwan ah, ng palitaw. At nilalagay lang po sa tubig. Papalutangan lang po.
Mama.
Hmm?
Mama.
Sana nagpapakulo ka na para mam...
Mama. Mama.
Para ka ba? Malikot kay mama ha. Mapakulo tayo mama. Yan lang. Down lang.
Eh.
Mm-mm. Sit down.
Sit down.
Sit down daw. Nood lang kay mama.
Nanood ka lang.
Wow.
Ito ni.
Eh.
Ba, bawal ito. Hindi aring pahang. Yan po at kasama ko rin po si John Tony. At baka kayo malaglag. So, taga-panood. Sabi mo, hi.
Hi.
Hi guys. Sabi mo. Hi ikaw dun, hi.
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 Manood po kayo sa vlog namin ni Tony.
Hi.
<laughs> May may manood po kayo. Sabi mo.
Yeah.
Kayo.
Mommy, Nene.
Kay Nene, ni Mami. <laughs> Ano pa? Saka kay Kuya, sabi mo.
Nene. Oya.
Manood po kayo sa amin, ni Mama, sabi mo.
Mama.
<laughs> Puro dulo lang ang binabanggit mo. Baka hindi malaglag. Huhulog.
Ah.
Ah.
Atay.
Ba, hindi.
Di.
Laglag lang.
Yep.
Opo.
Yeah.
Ay, mukhang mahulog pa.
Mm.
Halagyan pa natin ito ng tubig. Kulang. Yan po at tapos ko na po itong haluin. Akin na pong kuwan ah, papalapadin.
Aba, tapos na tayo alas kwatro. Alas kwatro na
Kailangan po yung malapad.
Tapos na
Paano ang lapad na ito? <laughs> Okay. Hindi na malapad na maayos. Eh, tama na ito.
Maliit pa na kayo, lalo na ako yan. Natinga ka lang, isang subo ka lang.
Para masarap.
Isang subo.
Pa- para makadami. Kailangan ng maliliit.
Mamaya ako ito, eh. Hug!
No, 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 no.
May malaki.
No, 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 no.
May maliit.
Mm, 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 mm.
Daddy. Daddy. Mom.
Ah, ah, ah.
Mom.
Ito po ang aming merienda mamaya. Masarap po itong merienda.
Mom. Mom.
Ah, bacha.
Mom.
Ah, bacha hindi. Ba, baka mamaya ikaw ay kuwan.
Akin po muna ang binibilog-bilog, saka po papalapadin.
Ah,
Nadikit naman sa kamay.
ba, baka mamaya ikaw ay kuwan eh.
Mom. Mom.
Ah, kailangan ay babagsak.
<laughs>
Mom.
Sana po ay huwag po kayo mag-i-skip po ng aking ads.
Mom.
Ah,
Yun po, itulong na lang po ninyo sa akin. Yung hindi po ninyo pag-skip.
ah.
Malaking tulong na po yun sa aking pamilya, lalo na po sa aking tatlong anak.
Pa-like and share na rin po. Saka mag-comment na rin po kayo.
Mama, mama.
Para alam ko po kung hanggang saan po nakakabot tong aking video. Pa-subscribe nga rin po pala ng YouTube channel po ni Itay. Yun po ay bago rin po lang gawa. Astrera Jewel po. Ay, Astrera Jewel. Astrera Vlog pala. <laughs> Ang pangalan po ng kanyang YouTube. Maraming salamat po sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Sana po huwag kayo mag-skip para po ako ay makasweldo na. Kakaunti pa po yung aking ko na naiipon. Ito po yung ginagawa rin pong kan ah. Butchi, ocho, saka po yung palatok. Ito rin po yung ginagawa nila. Malagkit.
Ito na lang. Ikot. Yeah.
Shout out nga po pala sa aking mga viewers at subscribers. Saka po sa aking mga sponsors. Shout out po pala kana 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 Lola Sonia, kana Tita Toy, kana Lolo Cesar, saka po sa mga kapatid po niya. Pamilya Astrera po. Saka po kana Tita Len at Tito Brian. Saka po kana Tita Cherry at saka po kanya pong pamilya. Shout out din po kay Ate Jazz, Susie. <laughs> Saka po sa family Astrera, saka po mga pinsan. Saka po kay Ate Shana, lagi pong nanonood. Saka po kay, kay Don Shakira.
Salamat po sa inyong suporta. Meron din po ka na Lolo Tony at Lola Cora. Ingat po kayo diyan palagi. Saka po ka na Tita Marie, ka na Tito Virgilio, ka na Tito Onyok. Shout out po sa inyo. Salamat po sa palaging pagsuporta. Kana Tita Reyna Base, shout out po. Kana Tita Jipin. At sa mga taga Magsikap po na nanonood po sa akin, thank you po. Shout out po sa inyo. Mga taga Nakar po. Shout out po sa aking mga pinsan. Kana Ate Gian, ingat ka din Ate Gian, kay ni E J. Saka kana Jasmine Morelia, mga anak ni Tito kana.
Kanina ba gusto magpalaro, hindi ko magawa gawa.
Ano bagay na?
Baka lalong na-excite.
Tito Buben, ang anak ni Tito Buben. Ang kaninong Matar. Shout out din kay Tom. Tom Aler. <laughs>
Kay Terso, Ducabo, ayun ay lalo na.
Kay Tito Emerson Ducabo, shout out po.
Terso, ayun.
Ha?
Terso.
Ah, si Tito Terso pala, mali. <laughs> Tito Terso Ducabo, shout out po. Salamat po sa suporta. Thank you po sa inyong lahat. Kahit po kakaunti po ang nanonood sa akin ay nagpapasalamat pa rin po ako dahil po may, may nanonood pa rin po sa akin. Saka po sa aking mga bago pong subscriber, thank you po sa inyo ng marami. Pa-share po sana ako ng aking mga vlog. Ako pwede pa po makapag-vlog sa bundok. Di pa po ako makaalis-alis. Saka masama po pati ang panahon ngayon dito sa Infanta. Ito po sa Quezon, maulan. Masama po ang daan ay pag minsan. Saka po ako may tatlo pati anak po. Kaya hindi po gaano makaalis. Ngayon lang po uli ako nakapag-vlog at yun po ang aking mga anak po yung nagkasakit. Nagkaroon po ng lagnat saka ubot sipon. Si Tony, si Janly ay inubot sipon. Si Ella ay nilagnat din, saka si Tony. Saka po si Ellie ni Prince. Mga nilagnat.
Pati po si Inay Nitay. Eh, kon, ah, nagsama rin ng pakaramdam. Halos lahat nga po dito nagkasakit. Kaya hindi pa ako nakakapag-upload. Ito na nga po pala yung aking mga pinalapad na malagkit. Yan po ah. Marami-rami din po pala.
Oh,
Yan po at may sinaklang na rin po akong tubig. Diyan na lang po sa may kawali. Akin lang pong papainitin. Yan po at si inay po nagkakayod na po ng panlagay po dun sa palitaw.
inaangkas po.
<laughs> Ito na yun, nasa kay sa kanya mami. Ay, may angkas.
<laughs>
Nasakay dun sa kayuran.
Si manipis na.
Dito po sa amin ay marami pong kwan ah. Sinampay.
Kapaglabahan.
Katatapos lang po maglaban ni inay. Yan po ang panglagay po dun sa kwan ah, palitaw. Niyog. Si Tony.
Tama na, anak. Dito ka sa likod. Dito. Angkas. Dali.
Yan po at kuluan na po itong ating ininit.
Ano, madulas ha?
Akin na po ilalagay itong malagkit. Ayaw humiwalay pati. <laughs> Nagdikit. Ganyan lang po siya. Akin na lang pong kinakamay at nadikit po dun sa may kutsarita.
<laughs> Kapag yan ay kuha na lumutang ay mga lumot mga diretso.
At pagka po naglutang na, ay luto na po ang ganayon. Kaya po tinatawag po siyang palitaw.
Lulubog.
Nalutang po siya.
Lulubog, lilitaw. <laughs>
Yan po at marami na pong naglutang. Atin na pong tatanggalin at luto na po iyon. Basta't ganyan na po siya ay luto na. Yan.
Palitaw.
Kaya po tinatawag na palitaw. Nalutang.
Ayun, medyo lubog pa.
Yan na.
Pagkatapos naman po ay sinasawsaw po din.
May naso. Kulang pala ang kinayod. Nakakayod pala ako. May puno na.
May dut-dut na bata. Yan po, talagyan ko na po na itong mga sugar. Aka na pong bubulburan. Ito po ang kanyang pampatamis. Oh, sarap po na ito. Ito po yung palitaw. Hmm. Dahil na po ito. Ito po pala yung dalawang pinggan. Yung po yung isa. Ah. Lalagyan ko na po itong isa. Ating lalagyan lahat ng sugar. No anak? Tinatataktak na po.
Kulang ito ng ano ah. Hindi tayo nakabili ng linga.
Ay, yung lingahan na yun ay. Nga po pala nilalagyan ng linga. Kasi wala, hindi po nakabili nga pala. Saktong pang merienda lang po ito. Yan guys. Yan na po yung palitaw. Dali na po. Oh, si Tony. Eh, titikman yata Tony. Ha? Tony, gusto mo? Nahihiya si Tony. Uy, gusto mo? Nahihiya siya. Yan na po ang aming palitaw. Po si Tony at nadidi. <laughs> Kaya wag po kayo mag-skip ng ads para may panggata si Tony. <laughs> Hi Tony. Wow, wag yan didi. Wag yan didi. Wag pati ang ano. Yan po. Kain na na po tayo. Merienda na po tayo. Sarap po na ito.
Ano po na? Ano ta? Yan na time.
Kain na po tayo. Yan na po. Abayan na rin po si Janly. Si Ila po ho, nagagalit, naiinggit.
Bawal. Bawal?
Ay, masarap. Kaga, kadadating lang po ni Janly. Galing po siya sa school. Anong balita, Le, sa school?
Ganda naman po.
<laughs> Maganda naman po. <laughs> Baka kayo nag-uulit. Tatanong sa teacher.
Ah, si Tony. Kain po tayo. Yan po ang aming merienda sa hapunan.
Tubig, Mama.
Pag naabot sa kanya paa mo, hitan.
Mainit. Nagkakape po kami. Kape po tayo. Si Tony, paspas. Hindi na makagat.
Tabang.
Matabang.
Malagyan mo pa ng asukar at saka gatas.
Sarap, Tony. Ha? Tony, sarap. Si Tony po, bawal po na ng madami.
Mama, matabang. Inumin mo.
Pa si Tony, naiigihan. Bawal naman po ang kana.
Tama na.
Bawal po ang madami.
Tama na.
<laughs> Tatampo agad siya. <laughs> Luha-luhaan na ay. Kape po tayo.
More sugar. Sugar lang. Ano, ano, ano? Wala.
Wala po.
Masarap ito pag may linga.
Hindi lang yan, wala lang han eh. Kain po tayo. Sarap po.
Kape. Ano ko? Ako.
Mamaya mainit na yun. Mainit. <laughs>
Ano nga takpan? Lalagyan ko pa ng asukal at kuha matabang yung mga gilid-gilid ay hindi na asukalan. Ah, may tatlo pa dito. Dapat.
Lalagyan ko yun. Mamaya. Ay, nalamig na yun na.
Yan po, at saka si Inay, saka po si Tony ay pauwi na. Dala-dala na po na yung mga merienda po nila dun sa kabila.
Maghahati tayo ng merienda.
Kana Julina, saka kana Jeric.
Yung gatas pa pala, anak.
Mm. Yan. Merienda. Bye-bye, Tony.
Bye-bye.
Bye.
<laughs>
<laughs> Hanggang dito lang po mga buddy. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy po kayo. See you in my next vlog. Bye-bye!